Grabe. Sumugay sa ano. Ito nyo. Tordan din. Ang baba lang oh. Bumunga na rin. Meron na siyang sibwal o yung suwi. Ang tawagin ng iba. Dito na tayo sa taas eh. Saging, saging, niyog, saging. Andiyan yung ating malalaking niyog. Ito yung taas. Kung naalala niyo yung mga pinutulan natin dati ng kahoy. Ito na itinanim namin ng mga saging. May saging doon. Ito. Kalera. Punta ron. Malalaki na siya eh. Madamo lang. Papatabasan natin to. Meron na naman ang gagastusin dito. Pero pag napatabasan natin sa susunod, i-sprayan na natin to para matagal-tagal. Oh, namunga na oh. <laughs> Ang sarap makita yung saging na yung mga tinanim mo dati na may bunga na. Siguro isang taon. Sagingan na to lahat. Lawak to. Hanggang doon. Makikita niyo yung ano na yun doon. Sa dulo. Hanggang doon yan guys. Puno na saging tsaka nyog. Hindi ko lang ito siya patabasin. Dahil nag-deliver tayo. Ngayon, papatrabaho na lang natin to lahat. Di ba? Pagod, nakakapanibago yun. Namaltos na ako. Oh. Ang sarap makita yung tanim mo na ganito. Kapal lang talaga ng damo.